Welcome to my channel. Sa bidyong ito ay ating tatalakayin at papaksain si Lucifer na naging Satanas at aalamin ang buong katotohanan sa mga talatang karunungang ipinahayag ng Diyos sa Biblia kung bakit naging Satanas si Lucifer. Anong kadahilanan bakit sa pagiging sakdal niya bilang anghel mula nang siya'y lalangin ay nakasumpong siya ng kalikuan na siyang naging kadahilanan kung bakit siya naging Satanas. Na kung tutuusin sa likas niyang pagkaanghel dahil siya ay sakdal, ay napaka-imposible na magkaroon siya ni katiting na kasamaan. Dahil maliwanag ang sinalita sa aklat ng Ezekiel, Kabanata 28, talatang 15. Ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin. Kaya katotohanan na nang nilalang siya ng Diyos ay siya ay napakabuti, sapagkat sinasabi dito na siya ay sakdal sa kanyang mga lakad mula sa araw na siya ay lalangin. Sinasabi ng karamihan na kaya siya naging masama at naging Satanas ay dahil siya ay nagmataas dahil sa kanyang kagandahan at dahil sa kanyang kaningningan. Ngunit itong dahilan na to ay napaka-imposible sapagkat nasusulat mula nang siya'y lalangin siya ay sakdal. Kaya maituturing natin na itong inasal niyang ito na siya'y nagmataas dahil sa kanyang kagandahan at dahil sa kanyang kaningningan ay dulot ito ng bagay na nasumpungan niya na nagdulot sa kanya ng kasamaan. Dahil nabanggit din sa Kabanata 28, talatang 15, sa huling pangungusap na ang kalikuan ay kanyang nasumpungan. So ibig sabihin, yung kalikuan na kasamaan ay nakuha niya sa ibang bagay na nangangahulugan na yung kasamaan niya ay hindi galing sa likas na pagkaanghel niya, sapagkat siya ay sakdal mula pa ng una.
nang siya ay lalangin ng Diyos. Ngayon, basahin pa natin ang pangangatwiran ng marami na dahil dito'y hindi nila lubos na maisip kung bakit ang isang Lucifer ay naging Satanas. Basahin natin ang ipinapahayag sa Genesis, Kabanata 1, talatang 31. At nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha at narito, napakabuti. Napakaliwanag naman isinasaad dito, kaya nga ating sinasang-ayunan na sinasabi dito na ang lahat ng nilikha ng Diyos narito napakabuti. Ngunit kung ating uunawaing mabuti at aalamin ang panahon kung kailan sinabi ng Diyos na ang lahat ng kanyang nilikha narito napakabuti, ay malalaman natin ang isang bagay na may nilikha ang Diyos na nagbunga ng magkasamang mabuti't masama. Sapagkat nang sinabi ng Diyos, nakita niya na ang lahat ng kanyang nilikha ay narito, napakabuti, ay sinabi niya sa Genesis Kabanata 2, talatang 5, na wala pa sa lupang kahoy sa parang at wala pang anumang pananim na tumutubo sa parang, sapagkat hindi pa niya pinauulanan ang lupa. Sa panahong sinabi niya na nakita niya na ang lahat ng kanyang nilikha ay mabuti. Ngunit may isang ulap na napaitaas buhat sa lupa at dinilig ang buong ibabaw ng lupa. At sa pagkakataong ito, sa Genesis Kabanata 2, talatang 9, ay nagpatubo ang Diyos sa lupa ng lahat ng punong kahoy na nakakalugod sa paningin at mabubuting kanin. At dito na siya nakalikha ng punong kahoy na pagmumulan ng kasamaan. Nakalikha siya ng punong kahoy na pagkakakilanlan ng mabuti't masama, kasama ng punong kahoy ng buhay. At kung uunawain nating mabuti ang konteksto at lohika sa Biblia na ipinapahayag ng Diyos, ay dito nagmula ang kasamaan ni Lucifer na naging Satanas, sapagkat wala naman ng iba na pagmumula ng kasamaan. Kahit sa kalagayang anghel niya ay hindi magmumula ang kasamaan sa kanya, sapagkat siya ay sakdal, perpekto siya ng nilalang ng Diyos. Dahil itong mga halamang ito ang siyang inilagay niya sa halamanan sa Eden. At ito'y pinapayag sa Genesis Kabanata 2, talatang 8. At dito nanirahan ng daang taon si Lucifer na siyang sinugot tagapagbantay bago ang tao. Dahil napakaliwanag ng sinabi sa kanya ng Panginoong Diyos, ikaw ay nasa Eden na halamanan. Lahat ng mahalagang bato ay naging iyong kasuotan. Napakaliwanag ng pagkakasabi ng Diyos dito na lahat ng mahalagang bato ay naging kasuotan niya, na isuot niya sa daang taong paninirahan niya sa halamanan ng Eden. Paano pa kaya ang isang bunga ng punong kahoy na napakalambot? Hindi ba niya ito kayang kagatin? Kung itong mga mahalagang bato na to, tulad ng mga ginto, ay napakialaman niyang suotin, gawing kasuotan sa daang taong paninirahan niya, ay hindi posibleng mapakialaman niyang kainin ang mga bunga sa halamanan at nakain niya ang bunga ng pagkakakilala ng mabuti at masama. Sapagkat siya hindi ordinaryong anghel, siya ay may anyo. At ito'y pinatututuhanan sa Ezekiel Kabanata 28, talatang 17. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan. Liwanag na ang kagandahan ni Lucifer dito ay anyo. Meron siyang anyo. Meron siyang kagandahan at kaningningan. Bagamat si Lucifer ay walang laman at buto, ay may espiritual siyang anyo na tanging Diyos lamang ang nakakakita sa kanya. Ang kagandahan at kaningningan niyang ito ay hindi kopya ng Diyos sa tao. Hindi tao ang pinagbasihan ng Diyos sa kagandahan at kaningningan ni Lucifer, kundi ang Diyos mismo. Kaya kung uunawain natin ang konteksto sa Biblia, ay lumilitaw na hindi tao ang orihinal na kawangis ng Diyos, kundi si Lucifer. Ang orihinal, ang unang kawangis ng Diyos na kanyang nilalang sa kanyang wangis. Dahil libong taon na nandyan na ang mga anghel na kasama ng Diyos. Ang tao'y wala pa sa panahon na yan, sapagkat pinatututuhanan ng Biblia na nang lumilikha ang Diyos ng lupa, ay nandoon ang mga anghel at sila'y nag-aawitan at nagbibigay puri sa Diyos at naghihiyawan sa kagalakan.
Ngayon, batid din ng karamihan na tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam at nakakabasa kung ano ang nilalaman ng ating puso at isipan. At mismo ang Diyos ang nagpatotoo nito nang sinabi niya sa aklat ng Jeremias, Kabanata 17, talatang 9 hanggang 10. Sinabi ng Diyos ang ganito, ang puso ng tao ay mandaraya, higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Pero ako ang Panginoon. Alam ko ang puso at isip ng tao. Maliwanag ang sinabi ng Panginoong Diyos na siya lang ang nakakaalam ng puso at isip ng tao. Kaya ito ay konteksto sa Biblia na si Lucifer na naging Satanas, nang siya ay naging Satanas, ay wala siyang kakayahang bumasa ng isipan at puso ng tao. Siya ay sumisiyasat at bumabase lamang sa mga nagdaang ginawang kasalanan ng tao at doon siya mag-uumpisang mandaya. At ito ang unang konteksto ng Biblia na patunay na si Lucifer ang unang nakakain ng puno ng pagkakakilanlan ng masama't mabuti. Dahil paano niya nalaman na pagkakumain sila Eva at Adan ng bunga ng punong kahoy na yun, ay madidilat ang kanilang mga mata at sila'y magiging parang Diyos. At ito ang sinabi niya kay Eva sa Genesis Kabanata 3, talatang 5. Ito'y nagpapahayag lamang na siya ang unang nakakain ng bunga ng punong kahoy na pagkakakilanlan ng mabuti at masama. Siya ang unang nakaranas na madilat ang kanyang mga mata at maging parang Diyos. Sapagkat tanging si Adan lamang ang sinabihan ng Diyos. Sinabi niya sa Genesis Kabanata 2, talatang 17 kay Adan ang ganito, datapwat sa kahoy ng pagkakakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalang mamamatay ka. At maliwanag na si Lucifer ay nagsiyasat kay Eva bago niya ito tuksoin. Na siya ay nagtanong sa babae kay Eva na sinabi niya sa Genesis Kabanata 3, talatang pang-isa. Tunay bang sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain sa alinmang punong kahoy sa halamanan?
At sumagot ang babae si Eva, sa lahat ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyon, huwag ninyong hipuin, baka kayo'y mamatay. Maliwanag, walang sinabi si Eva sa ahas na si Lucifer na Satanas na pagka sila'y nakakain ng bungang kahoy na iyon, madidilat ang kanilang mga mata at parang sila Diyos. Kaya walang dahilan para malaman ni Lucifer na Satanas na pagka nakakain ka ng bunga ng punong kahoy na iyon ay madidilat ang iyong mga mata parang magiging Diyos. Kaya mauunawa natin na si Lucifer na Satanas ang unang nakakain ng pagkakakilanlan ng mabuti at masama. Kaya nga pagkatapos matukso ng ahas na si Satanas, si Eva, ay biglang inilayo ng Diyos ang puno ng buhay. Isinugo niya ang mga kerubin na dating pinamumunuan ni Lucifer, siya pa ay mabuting nilalang ng Diyos. Pinabantayan sa mga kerubin ang punong kahoy ng buhay at inilayo ang lalaki para hindi sila makakain nito. Dahil sa sandaling makakain sila nito ay magkakaroon sila ng buhay magpakailanman at para silang magiging parang Diyos. Balikan po natin ang panahong hindi pa natutukso si Eva ng ahas na si Satanas. Di ba't ni katiting na kasamaan sa kanila ni Adan ay walang masusumpungan sa kanila, sapagkat ang patunay, kahit sila'y parehas na nakahubad sa kanilang pagsasama ng una, ay wala sila ni katiting na kalibugan, init ng katawan na nararamdaman sa isa't isa. Wala silang paghangad sa tawag ng laman. At nang matukso na ng ahas si Eva, at parehas na silang nakakain ni Adan ng bunga ng pagkakakilanlan ng mabuti't masama, ay saka pa lamang sila nagkahiyaan sa isa't isa na masama pala ang parehas silang nakahubad. Nagkaroon na sila ng makamundong pagnanasa. Ganon din ang nangyari sa kalahi ni Lucifer na naging Satanas. Dahil nga ang epekto ng pagkakakain ng punong kahoy na pagkakakilala ng mabuti't masama ay madidilat ang iyong mata sa makamundong pagnanasa na kalibugang dulot ng init ng laman. Na kung tutusin, sila'y hindi dapat makaramdam ng ganitong makamundong pagnanasa dahil sila'y espiritong mianyo. Wala silang laman Na tulad ng taong si Adan at Eva. Ngunit bakit ang mga anghel ay nagkaganon? Dahil ito nga ang epekto ng pagkakakain ng bungang kahoy na pagkakakilanlan ng mabuti't masama. Kaya nga nang dumami na ang tao, itong kalahi ni Lucifer na naging Satanas, dahil sa epekto ng pagkakakain niya ng bungang kahoy na pagkakakilanlan ng mabuti't masama, ay hindi nila napigilang umasawa ng mga anak ng tao na mga babae. At ito ay katotohanang ipinapahayag sa Genesis Kabanata 6, talatang 1 hanggang 2. At nangyari nang magpasimula ng dumami ang mga tao sa balat ng lupa at mangagkaanak ng mga babae, na nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng mga tao. At sila'y nagsikuha ng kani-kanyang asawa sa lahat ng kanilang pinili. Ang mga larawan ay mga halimbawa lamang at hindi ipinalalagay ng mga tunay na imahe ng mga pinatutungkulan. God bless.